Love you, Kobe. Papa itte kuru ne. Bye bye. Bye bye. See you. <laughs> Dili lang sa mo ha. Good morning. Pupunta na actually ako ng work ngayon and hmm, ngayon na ang simula para sa pag- pag-fulfill ng ating purpose dito sa Pinas. So, nakaschedule actually ako today, bukas, ah, today is Thursday actually. And then, may schedule ako na bumisita sa isang college or university ngayong araw at one p m. And then, meron din ako ng schedule sa Friday, tomorrow. And another college naman yon. And then, sa Monday na naman, another college. So, for now, meron tayong tatlong colleges or yung isa kasi university na pagpepresentan ng um, oh my gulay, ang bata. Ang bata. Ay, naunsa naman na, oy. Tanaw, siguro na yung mga anak siguro. So far, nung dumating ako dito, <clears throat> pangalawang ano na yun, nung duma- since dumating ako dito nung July, pangalawang bata na yun na nakita ko na ano, <clears throat> freely na naglalakad sa <laughs> sa daan na walang kamuwang-muwang and wala man lang assistance ng ng ano ng isang adult. So magpa-present ako sa ano sa mga colleges and universities. Sa ngayon, tatlong colleges lang muna, no? Kasi ma ano rin eh um kumbaga marami rin ako nakaset na schedule sa work. And then ganito, ang ipe-present ko is um para sa mga kung bakit college students sa mga target namin, kasi naghahanap kami ng mga potential na mga college students and then future college graduates para <clears throat> bago sila mag uh, bago sila gumraduate, mag-O J T muna sila sa sa factory na pinagtatrabahuan ko. And then after nun, once makagain na sila ng skill sa gantong ano, gantong field, uh, isasalang din namin sila for selection para ipadala ng Japan. And then after nun, ako nang bahalang mag ano, magte-train sa kanila or magko-condition sa mind nila kung paanong paano sila matuto ng Japanese. Kasi in the future, gusto rin namin silang magtrabaho sa factory na pinagtatrabahuan ko. Kaya yun yung aming goal or yun yung aming um, vision para sa mga Pinoy college students someday. Hindi ko naman kino-close out or sinisingle out ang mga courses ng mga college students na pwede mag-O J T.
Or pwede naming papasukin in the future. As long as meron silang interest na mag-O J T and someday makapunta ng Japan. And then, well, let's see kung sino yung mga <laughs> interesado. And then, November na tayo ngayon, mag-start na yung O J T season in January. Kaya, let's see, okay? Kaya drive muna ako papunta ng work. See you later! Okay, kakatapos ko lang actually mag-present sa isang university dito sa ano sa General Santos City, and napaka-successful niya actually. Ito actually yung first ever na school, ito lang, na pinagpresentahan ko, tama ba? Oo, kung saan ako nag-present. And then syempre may kumbaga may halong parang um, kaba bang tawag dyan kasi what if hindi sila interesado, di ba? Then hindi naman ito ano eh, one way, kumbaga kunwari kami lang yung mag-benefit. Kasi in the very first place, ang goal namin is makatulong sa mga students. And then nung reach out ko sa uh, nung ni-reach out ko sila, itong school na to for yung first na school na ito, minit up ko yung dean and then yung isa pang staff, and then napaka-successful ng meeting namin and both parties was very you know um napaka-excited. And then nag-set agad sila ng meeting kung saan magtutour sila sa planta next week and itutour ko sila dun sa planta. And then timing kasi matagal na rin daw pala silang naghahanap ng partner na company kung saan na pwede nilang i-deploy yung mga students nila. And then, di ba? So nandun na kami and then ang daming mga plano. Mag, well, uh, magda-draft muna ako ng M O A next week para syempre clear ang lahat. And then And then isa isa pa sa mga sa mga visions din nila was kumbaga meron kasing dalawa kasi yung parang ano nila eh, merong diploma na course and then meron din yung four years, yung B S. Yung mga B S, magpo four years sila, 'di ba? Yung mga diploma naman, nagbago na yung curriculum nila na after ng two years na diploma nila, pwede silang mag-proceed ng B S or yung four-year course. If ever na yung student is hindi na or hindi na ba interesadong mag mag-proceed sa B S kasi gusto na nilang magtrabaho, and then nandito naman na yung company na matutulungan sila na after nilang mag-O J T, pwede na silang magtrabaho as a, as ano na, as isa ng regular na trabahante, and then someday, pwede pa silang mapadala ng Japan. O, di ba? Napakagandang ano, win-win lang naman. Kumbaga, um, and then yung win na yon, kasi both yung company namin gusto makatulong sa mga students, and yun, syempre, itong mga teachers, yung dean, yung chancellor, gusto ring makatulong sa students, kaya ang panalo pa rin talaga yung mga estudyante, and which is yung number one na aking um, very passionate about, ang makatulong. Okay? Nung pumasok ako ng high school, isa actually ito sa mga schools na kinonsider ko na uh, puntahan sana. And yung mga batch ko, marami akong mga batches din na dito nakapagtapos. Maganda actually yung reputation ng school na ito. Kakatapos lang actually ng tutorial ng kiddos ko, and sinundo ko sila and then hinatid sa bahay. Pero kailangan ko pang lumabas one, one last time para mag-grocery. Hindi ko na sina, hindi ko na sila sinama mag-grocery para ano. Pag galing kasi sila ng tutorial nila, pagod pa yung mga yun. And kanina, kanina actually habang nasa tutorial pa lang sila, pumasok ako kahit na fifteen minutes before pa silang magano na eh. Bago sila ma, ano, matapos, pumasok ako para mag-observe kahit nang, nang ano, hindi nila alam, and nakakaano lang, nakaka-touch na kaya, uh, slow, slowly but surely natututo nang magbasa yung mga, yung mga boys ko. Kaya, well, uh, another thing na ano, nakaka-proud lang. But anyway, um, that's all for today. Um, natapos na rin yung pag-present ko dun sa, sa school. Naggumawa na rin ako ng report kanina. Nag-report na ako sa boss ko. And then, tomorrow, another, another college na naman na pupuntahan ko. And then, sa Monday, aasikasuhin ko yung ano, uh, itutour ko kasi yung dean ng, ng department na pinuntahan ko kanina kung saan ako nag-present. Kasi gusto niyang pumunta agad-agad sa school, uh, I mean sa factory, sa plant na so kung saan ako nagtatrabaho. And then, kasi gusto niyang mag-present din sa mga, gusto niyang maraming i-invite na mga students para mag-O J T sa, sa plant namin, and then eventually makapag-Japan someday. Okay? So, and then sa Monday din, after ng, after ko silang maano, ma, after ko silang ma-tour doon sa plant, sa afternoon, meron na naman akong ano, another schedule para sa isang college na naman na presentation. Kaya, kaya lang yan. Um, as long as may matutulungan tayo, yun lang naman yung ano na, ikigai natin. <laughs> Reason for being. Kaya, we'll see you tomorrow. Thanks for watching.